Won't you take me for a ride? I will love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on and on. Listen to us tears go by in the very first summer night.
Kiril, dahil bati na tayo, may surprise ako sa'yo.
Ayoko ng surprises.
Well, Kiril, ako gusto ko ng surprises. Okay, ipikit mo na yung mga mata mo. Pagbilang ko ng tatlo, buksan mo na yung mga mata mo, okay? One, two, three! Surprise!
Diana, ano? Choker na may bunny.
Kiril, choker to na may bunny. Gusto ko isuot mo para hindi mo ako makalimutan kahit for one second.
Diana, hindi ko susuot yung choker na may bunny.
Bakit? Kung mahal mo ko, isusuot mo to palagi, okay? Akin na yung leeg mo. Pagwagwapuhin ka ni Diana. Ayan.
Diana, pagtatawanan ako ng mga boys sa choker na to.
Alam mo, Kiril, mas maganda yung choker na may bunny kesa dun sa basketball necklace nyo.
Diana, bigyan mo akong salamin. Gusto ko makita ano itsura.
Eto yung salamin. Tignan mo kung gaano kaka-cute. Bagay na bagay sa'yo.
Oh my God.
Oh my God! Ang cute-cute mo! Bunny ko yan. Okay, since bati na tayo, hindi na tayo mag-aaway ulit. Okay? Huwag mong huhubarin yung choker na may bunny, ha?
Masaya ako, bati na tayo pero hindi na kailangan tong choker na to. Ay, ano kaya naghihintay sa akin?
Kiril, hindi mo naiintindihan. Ako yung bunny mo at ikaw yung bunny ko. At okay lang na magsuot ka ng piece of me dyan sa leeg mo.
Diana, pagtatawanan ako ng mga boys.
Kiril, kung normal yung mga boys, maiintindihan ka nila. Bunny, sabihin mo nga kay Kiril, bagay sa kanya yung choker.
Salamat, Bunny, sa suporta mo.
Ang ganda ng family natin. Ako, si Kiril tsaka Bunny. Bunny, ang ganda talaga ng taste mo. So, Taya, nandito ko. Kisa, nandito lahat ng kisas.
Nandito lahat ng kisas.
Loren! Nandito si Loren. Kisa, tulungan mo nga akong isolve to.
Yeah, right.
Kitty, present. Maya! Malapit ako sa'yo, hindi mo ako nakikita. Fini-fill up ko tong attendance. Nakatingin ako dito, hindi sa'yo. Nat! I'm here. Diana! Wala si Diana dito.
Wala si Diana dito.
I see. Nasaan si Diana nyo, girls, ha? Nasaan yung team captain nyo? Hindi maganda yung pakiramdam ni Diana kaya hindi siya pumasok. Oo, may sakit siya. She's sick. Eh bakit hindi niya ako tinawagan? Alam mo, hindi nga niya kayang hawakan yung phone niya eh. May sakit siya. <laughs> Girls, huwag kayong paistorbo. Magsulat na kayo. Konti na lang yung oras nyo. Stella, school admin ka? Tsaka teacher? Hindi ako teacher. Nagbabantay lang ako. Girls, sorry kung iniistorbo ko kayo. Nashock lang ako. Nagsisinungaling yung mga bunnies kay Stella. Hindi sila nagsasabi ng totoo.
Blondie? Anong ibig mong sabihin? Anong nangyari kay Diana? Okay lang si Diana. Wala naman siyang sakit. May date sila ni Kiril. Nakita namin si Kiril pumasok sa kwarto niya. Wow! Ang galing! Pinagtakpan na natin si Diana. Hindi natin kasalanan. So, absent siya. Kisas, bakit ang daldal niyo? Hindi naman namin kayo sinusumbong. Hindi niyo kami sinusumbong kasi wala naman kayong isusumbong. Panis, wag na nga kayong feeling perfect dyan. Kung nag-absent si Diana, sabihin niyo na lang, absent siya, di ba? Kisas, wala naman kayong pakialam doon. Okay? Okay girls, kung nagpapalusot si Diana, hindi okay yon. Dapat nandito siya next class. Okay, pupuntahan namin si Diana after ng klase na to. Baka okay na yung pakiramdam niya. Winarningan ko si Diana tungkol dito.
Guys, nasan yung captain natin? Buwisit, hindi ko siya makontak. Baka ayaw lang niya bigay sa atin yung mga necklace. Guys, elephant ko to. Hindi ko bibigay kahit kanino to, no? Easy ka lang dyan. Walang kukuha ng elephant mo. Hinihintay namin yung necklace namin. Ako, may cobra. Cobrice. Sorry guys, pero kung wala si Kiril dito, ibig sabihin disappointed siya sa inyo. Hoy, huwag mo nga sirain yung mood. Ako, pangit na nga yung mood ko eh. Gusto ko talaga yung necklace. Guys, habang wala si Kiril dito, maglaro tayo na maayos. Tapos, pagdating niya, makikita niya tayo. Tapos sasabihin niya, guys, eto na yung necklace nyo. Sakat, hindi ganyan si Kiril. Pero mas maganda, laro tayo, hindi puro daldal lang. Okay guys, laro tayo. Ako yung in charge. Bakit naman ikaw in charge? Kasi sinabi ko, by the way, may yayayain akong girl mag-date sa villa mamayang gabi. Sino, Sino naman? Cheerleader Bunny. More details, bro. Huwag kang mag-alala, hindi si Kitty. Yayayain ko mag-date si Maya. Oh. Wow bro, matapang ka ah. Mababasted ka lang. Anong mababasted? Lahat may gusto kay Ice. Kung alam nyo lang, patay na patay sila sa akin, no? Lahat sila. Malabo yun. Pag sinabi kong lahat, lahat.
Mga sumbongera. Hindi kami sumbongera. Fair lang kami. Hindi ba kayo para sa justice? Bunnies? Huwag kayong sinungaling. Sabihin niyo yan kay Diana. Darating na si Diana. Kayo yung magsabi sa kanya niyan. Mag-ingat kayo kasi magagalit si Diana. Anyway, Kisas, hindi niyo kailangan i-decide lahat para sa amin. Hindi kami nagde-decide para sa inyo. Sinasabi lang namin yung totoo. Yung iba pumapasok sa school. Yung iba nakikipag-date. Weekend dates, bunnies. Naiinis na ako sa mga kisas na yan.
Oo, tama ka.
Bunny girls, hihintayin ko kayo next class. Sana wag kayong magkasakit. <laughs> Hindi kami magkakasakit. Papasok kami sa next class. Girls, alisin nyo nga yung mga puwet nyo sa harapan namin. Bakit? Naiinggit kayo sa mga puwet namin. Mag-workout kayo, girls. Work it. <laughs> Pwede bang ipass ko ulit, please? Bakit mo ako tinatanong? Puntahan mo yung teacher. Galit yung teacher sa akin. Okay, tatanungin ko yung teacher. Pero last na to ha. Thank you, Stella. Sinave mo ko. <laughs> Last time na tong isasave kita. Loren, may mali ba sa mga puwet namin, ha? Girls, wala akong pakialam sa mga puwet niyo. May math problems ako, okay?
Kiril, magiging super cute ka.
Oh no, yung mga kwintas.
Ano? Anong mga kwintas? Tinatakot mo ko, ha?
Ibibigay ko dapat ngayong araw yung mga kwintas sa boys.
Okay lang. Ibigay mo na lang bukas.
Hindi, hinihintay nila ako.
Ano ba yan, Kiril? Hinihintay din ako ng mga girls, no? By the way, hindi ako pumasok.
Buisit, di ko na-check yung phone ko. forty missed calls. Nagtataka na sila niyan.
Relax. Hinihintay din ako sa school, pero hindi ako pumasok.
Diana, hindi. Hindi mo naiintindihan. Kailangan ko nang umalis. Nag-promise ako sa mga boys na bibigay ko yung mga kwintas.
Wow! So anong gagawin ko ngayon? Maboboard ako. Sana pumasok na lang ako sa school.
Pumasok ka na sa school. Pupunta ako sa basketball court.
Cool! So anong sasabihin ko sa mga teacher? Sorry, nag-skip ako ng class. Nag-date kami ni Kiril.
Diana, ano ba? Kala ko ba pagtatakpan ka ng mga friends mo, ha?
Oo, pagtatakpan sana nila ako ng buong araw. Pero ngayon darating ako, sasabihin ko okay na ako. Hi, sweet couple! Anyway, Diana, trinay naming pagtakpan ka kaya lang hindi umubra. Nagsumbong yung mga kisas. Alam na ng teacher na nag-skip ka ng class. Alam na nila. Paano? Kiril, di ba sinabi ko sa'yo wag mong hayaang makita ka ng kahit sino?
Hindi ko naman kasalanan makita nila ako, no?
Okay, cool. Hindi mo kasalanan. Diana, magbihis ka na. Pupunta na tayo sa klase. Kasi galit na galit si Stella. Magsusumbong siya sa teacher.
Kita mo na, okay lang. Pumunta ka na sa school. Ako, pupuntahan ko yung mga boys, okay?
Okay. Girls, galit ba talaga si Stella? Totoo? Totoo. Kiril, ang sweet naman ng choker mo. Mukha na siyang bunny.
Mukha na siyang bunny.
Thank you, girls.
<laughs>
Na-imagine ko na yung sasabihin ng mga boys.
Okay, girls, thank you pinagtakpan niyo ko. Yung mga kisas na yan. Baliw yung mga kisas na yan. Paano nila nalaman? Kitty, sinusundan nila tayo. Interesado sila sa mga personal lives natin. Diana, sabihin mo sa amin, nagreklamo ba si Kiril nung sinuot mo yung choker sa kanya? Girls, hindi siya nagreklamo. Gustong-gusto niya yung choker. Gusto niya. Oo, nakikita namin. Okay, girls, ngayong pinag-uusapan natin yung relationships, meron akong news sa inyo. Ano? Maya? Girls, merong nag-text sa akin na unknown number this morning. Sabi niya, Maya, I love you. Tapos sabi niya, gusto kitang yayain mag-date ngayong araw. Sino yung nag-message? Ewan ko, isa sa mga boys. Oh my God. Wow! Baka si Sakat yon? Jeez! Bakit naman? Anong bakit naman? Kasalanan ko ba na mas gusto ko ni Sakat kesa sa'yo? Ha, Nat? So ano na? Magkakaroon tayo ng bagong couple soon? Mukha nga, pero actually, gusto ko si Sakat. Yung curly hair niya. Oo, ang cool ng hair niya. Kitty? Wala, wala yon. May Thomas na ako, no? Sige na, magbihis ka na. Okay?
Nasaan na yung coach natin? Ayos tong team na to ah. Walang disiplina. Ano ba yan oh? Oo nga, pinaghintay tayo ni Kiril. Gusto ko pa naman makuha yung necklace ko. Thomas, huwag mo nga tignan yung elephant ko. Wala akong pakialam sa elephant mo. Gusto ko makuha yung mask. Yun yung pinaka-cool na necklace. Ako makakakuha nun. Guys, nagre-ring yung phone ni Kiril. Hindi sumasagot. Anyway, kung ganyan pala, maghanap na kayo ng bago niyong coach. Hindi pa pwede yan, no? Hoy Sakat, bago ka lang dito. Huwag ka magsalita ng ganyan. Ang coach natin, si Kiril. Tapos. Oh, yan na si Kiril, oh. Hi, Kiril.
Hi, Kiril.
Hello, Coach Kiril. Guys, sorry late ako. Pero gaya ng sinabi ko, dala ko yung mga necklace. Eto guys, oh. Oh bro, ano yan? <laughs> Hoy, huwag kayo tumawa. Bunny choker to, no? Bigay ni Diana sa akin to. Ano, gusto nyo ba yung mga kwintas nyo? Nangangarap si Thomas na bibigay mo sa kanya yung mask necklace. Anong nangangarap? Sigurado yun, no? Ako yung best basketball player, tapos tropa ko si Kiril. Sigurado, sa akin yun. Okay, bibigay ko na yung mga kwintas. Subukan nyo lang tawanan yung choker ko, ha. Isa pa, ha? Hoy, Ice! Ano ngayon? Meron na akong kwintas. Etong cobra. Isa pang tumawa ka, babawiin ko yan. Kiril, biro lang. Manahimik ka na dyan, ha? Sakat, para sa'yo to. Hoy, salamat. Sean, eto yung sa'yo. Nice! Gusto ko tong kwintas na to. Oh, Thomas. Ano? Boxing gloves? Basketball player ako, hindi ako boxer. Lahat kayo, nakuha nyo yung necklace na deserve nyo. Ah, Kiril, pwede kitang makausap? Subukan mo lang may sabihin sa choker ko, ah. Hindi, hindi. Yayayain niya mag-date yung isa sa mga bunny cheerleader ngayon. Ano? Sinong gusto mong i-date, Ice? Gusto kong yayain mag-date si Maya. Noon ko pa siya gusto. Tanungin kita, anong bulaklak yung bibilin ko, ha? Bili mo siya ng white roses. Walang kawala yun. Oo, Ice. Bili mo ng white roses. Sure ball yun. Wala namang kwenta yung white roses. Ang ibigay mo, snowdrops. <laughs> Baliw, saan ako hanap ng snowdrops? Ang init sa labas. Sa tingin mo, sasagutin niya ako o busted? Hindi ko alam isasagot niya. Pero guys, kailangan na natin mag-practice. Kiril, pwede mong palitan tong kwintas ko. Ayoko tong boxing gloves eh. Pag ginalingan mo yung laro mo, papalitan ko yung kwintas mo. O guys, tama na yan. Tara, mag-warm up na tayo. Tara na. Swerte mo ha. New guy ka lang, nakuha mo yung mask. Siyempre naman, ako pinakamagaling sa inyo maglaro eh. Ah, talaga? Sinasabi mo sa akin yan? Kiril, thank you ah. Gustong gusto ko tong kwintas. Kapag di mo ginalingan, babawiin ko yan. Oo, promise. Gagawin ko yung the best ko. Hoy, tara na. Puro kadaldal.
Oh my God, girls! Nashock ako. Itong mga kisas na to, paano nila nakita si Kiril? Paano? Oo, tapos sinumbong nila lahat. Okay, girls, i-figure out na natin kung sino yung guy na gusto kong i-date. Sino kaya siya? Hindi siya dapat si Sakat. Nat, sa tingin ko, si Sakat siya. Itong Kiril na to, sinabi ko na sa kanya. Kisas? Yang mga kisas na yan, ayoko silang makita. Oh, Bunny Hooker. Diana, akala ko ba nasa honor board ka, ha? At ngayong araw, nasa shame board ka na. <laughs> Hindi niyo yun makikita. Kisas, actually, meron ako magandang reason. Aha, magandang reason, nakipag-date ka kay Kiril. Yun yon, habang may klase. Aha. Alam niyo, Kisas, sana makahanap na kayo ng boy soon para hindi na kayo mainggit sa amin. Hindi mapupunta si Diana sa Board of Shame, okay? Hindi kami mapupunta doon. Hindi kami mapupunta sa Board of Shame. And by the way, merong nagyaya sa akin makipag-date ngayong araw. Bleh. Ano? Niyaya siya makipag-date? Oo, Blandy. Sa tingin ko, yun yung sinabi niya. Well, ayoko na talaga sila. Okay, girls, meron akong trabaho para sa inyo. Gawin niyo yung Board of Shame. Para saan? Ayoko mapunta sa Board of Shame, no? Baliw! Hindi para sa inyo yung Board of Shame. Para sa mga bunnies. Yung mga bunnies nasa Board of Shame, hindi pa nangyari yun, ha?
Huwag ka magsaya.
Baka mapunta tayo dun. Girls, si Kiril nag-message. Diana, mamaya na yan. Kitty, babasahin ko lang. Diana, isama mo yung mga girls mo. Pumunta kayo sa basketball court. May importanteng nangyayari dito.
Girls, ano kaya yung importanteng nangyayari doon? Asikasuhin muna natin si Stella, okay? Oo, Diana, kailangan natin kausapin si Stella. Pwede ka namang hintayin ni Kiril. Okay, girls, tara. Pero pagkatapos, pupunta tayo sa basketball court. Hello? Hello, Stella. Alam ko, alam mo na lahat. Pero wag mong sabihin sa teacher, ha? Please, hindi na mauulit to, okay? Late ka na, Diana. Ginagawa na namin yung Board of Shame. Ilalagay namin yung picture mo doon. Mga laging nag-a-absent. Ang bait mo talaga, no? Trust me, mapupunta rin kayo doon. Nakasulat, losers. Stella, tapos na ba? Oo, sinabi ko na sa teacher. Na-mark na kita as absent. Nakita nung teacher. I see. Eto yung mga bunnies. Example to para sa buong school. Hinihintay sila ng Board of Shame. Oops, nakakahiya naman yun. Diana, anong gusto mo sa Board of Shame? Malaki na frame o maliit na frame? Kung anong gusto mo, Loren, sundin mo yung taste mo. <laughs> Good luck! Pupuntahan namin yung mga boys sa basketball court. Wow, hindi naman sila nasaktan. Masaya sila. Girls, stay focused. Gawin na natin yung Board of Shame, okay? Anyway, girls, gagawin kong malaki yung Board of Shame para yung mukha ng mga bunnies doon malaki.
Guys, nag-aalala ako. Ano ka ba? Be confident. Ayusin mo yung tindig mo. Sasagutin ka niya. Basta, magtiwala ka lang. O yan bro, parating na yung mga bunnies.
Hello, boys! Kumusta? Sakat, wrong choice. Dapat ako yung i-date mo, okay?
Ano daw?
Nat, huwag kang gumawa ng eksena dyan. Ayaw ng mga boys yan. Sakat, narinig mo Sakat? Yung sarili niya yung tinutukoy niya.
Anong sinasabi ng mga to? Anyway, Maya, may gusto mag-propose sa'yo dito. Gusto kang maging girlfriend. Gusto kang i-date.
<laughs> Hindi si Sakat. Ano?
Anyway, Maya, noon pa kita gusto. Ako yung nag-message sa'yo ng I love you. Ito pala, si Huggy Wuggy. Kamukha mo siya. Ito, isang bucket ng popcorn instead of flowers. Maya, gusto mong manood ng horror movie mamaya sa kwarto ko, ha?
Wow! What a surprise!
Noon pa siya patay na patay kay Maya. Ngayon lang siya nag-propose. Oo nga, ang cool ng proposal niya. Oo nga, ayos na ayos yung popcorn.
Gusto ko si Huggy Wuggy. Favorite character ko to. Gusto ko rin ng popcorn. Love ko yung horror movie. Oh my God, magkakaroon na tayo ng bagong couple.
Mamaya, congratulate natin sila. Idea ko yung Huggy Wuggy, ha?
Oo, wala akong duda. May bunny.
So Maya, ano? Hinihintay ko yung sagot mo.
Ice, payag ako. Girls, may boyfriend na ako si Ice! Yes! Hindi ko type si Huggy Wuggy. Yay! May bago tayong couple. Congratulations! Congratulations! Sigurado magse-celebrate tayo after school. Pero ngayon, pumasok muna tayo sa klase. Kasi magagalit na naman si Stella at mapupunta ako sa Board of Shame. O, di ba? Guys, i-congratulate nyo si Maya at si Ice sa comments. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you. Bye!
Bye!
Oh my God, gusto ko si Ice. Pero nagbibiro lang ba siya na kamukha ko si Huggy Wuggy? Hindi, Maya. Totoo yon. Maya, don't worry. Biro lang yon. Baliw lang yang si Ice. Let's go.
When I was having the time of my life, you felt I wasn't there. I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair. You didn't know I was watching. I didn't mean to sneak around.